Papasok ka sa trabaho pero malilate ka na at pahirapan sa pagsakay sa PUVs. Sasakay ka ba sa colorum na sasakyan? Kung oo, kasi no choice ka, alamin mo muna ang mga negatibong epekto nito kung patuloy mong tatangkilikin ang mga colorum. Karamihan sa mga namamasada ng colorum ay mga drivers na may hawak lamang na non-professional driver's license. Ilan pa nga sa kanila ay walang lisensya. So malamang sa kaskaserong driver with no disregard sa safety mo at ng ibang pasahero ang masasakyan mo. Mainam kung makarating ka sa destinasyon mo. E paano kung sa ospital? O worse, sa sementeryo ang bagsak mo. At dahil colorum nga, kung masasangkot kayo sa aksidente, ay walang insurance na isasagot sa'yo ang driver. So sagot mo na lahat ng gastos, na aksidente ka na, said pa ang bulsa mo. Dahil hindi regulated ang mga colorum vehicles, mas mataas ang percentage na exposed ka sa krimen. Mas madalas na makakasakay mo ay mga kriminal o kaya naman ang mismong driver na may kasabwat ang bibiktima sa'yo. Dahil sa patuloy na pagtangkilik mo sa colorum, dumaragdag ito sa problema sa trapiko dahil sa mas maraming pribadong sasakyan ang namamasada. Kung lagi kang late dahil sa traffic, baka naman may kontribusyon ka dito. Bukod dito, wala ring kaayusan ng kalsada natin dahil kung saan-saan na lang nagte-terminal ang mga colorum vehicles na ito. Kung sa akala mo ay nakakatulong ka sa mga driver, nagkakamali ka. Ang patuloy mong pagtangkilik sa mga colorum ang isa sa dahilan ng mababang kita ng mga legit na mga PUV operators at drivers. Dahil sa mas mababa nilang kita kada araw dahil sa naaagawan sila ng mga colorum, napipilitan ng mga transport groups na mag-demand sa pamahalaan ng mas mataas na pamasahe. O, hindi ba ikaw din ang apektado? Para naman sa mga colorum drivers, tumataginting na multa mula 6,000 para sa motorsiklo, 120,000 pesos para sa mga kotse, 200,000 sa van at truck, at 1 milyong piso sa mga bus ang iyong kakaharapin. Kaya naman, humingi na ng tulong si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II sa PNP Highway Patrol Group at iba pang police units para mas paigtingin pa ang panghuhuli sa mga colorum.